Oh, yun na yung dagat. Oh my gosh. Wait a sec, bro. Dagat! Tangina, halika dito! Dagat, pre! Shit! Woo! Putang ina, pare, dagat! Wow! Wait lang, basahin muna natin. Di, mamaya na magbasa. Punta-punta muna tayong dagat, pre. Wait lang, guys. Tangina, wait lang ha. Putang ina, pre. Dagat na to. <laughs> Putang ina. Oh my, tangina, pre. Dagat na to. Tangina, pre. Tangina, halata bang ano, first time ko mag-ride na malayo. Putang, sorry ha. Shit. Putang ina, pare. Wow. So, ang gagawin natin, diretsuhin muna na. Yun, napanood ko sa YouTube yun eh. Hindi ko alam kung kainan yun o hindi. So, ganito ang gagawin natin. Oh my God, tao, tangina! Ganito. Ganun muna. Tapos pag ganun. Tapos kumain na tayo. Huwag masyadong excited, Jay. Jay, huwag masyadong excited. Kailangan mo mag-ride. Kailangan mong ipakita sa mga tao ang mundo at ang kalawakan. Hindi guys, I'm so happy lang. I'm really, really happy. Really, really happy, pare. Ah, yung amoy-amoy dagat, pare. Ang sarap. Okay, kainan yon. Pwede tayo kumain mamaya doon. Maaga pa naman eh. May samgyupsal din dito. Maraming kainan dito, guys. Yan guys, dagat. Pagbigyan natin yung mga lokal. Siyempre, tayo-tayo dito. Pagbibigyan natin sila. Okay, no entry. Dito na guys. Mag-park na tayo dito. So yun guys, nakapag-park na tayo. Ayan, medyo malilim. Lakad na tayo. Hindi ko talaga ma-explain kung gaano kasaya. Well, siyempre nagpupunta naman tayo ng dagat paminsan-minsan. Pero kasi oh, iba yung ride eh. Masaya. Ayun, masaya yung ride. So, iba pa rin talaga pag ride. Pakita ko sa inyo guys. What's up? What's up vlog? Tapos hindi sasagot pag sinabi kong what's up. Saan kayo galing? Ride safe ha? Pangasinan.
So yun, punta na tayo ng dagat. Medyo hindi tayo nakapaghanda dito, ah, mabuhangin. Dapat nagdala tayo ng ano, ng kahit Crocs man lang. Tingnan guys, may lifeguards pa sila dito. Wow. So from my place, I traveled around 1.5. Pero if alam nyo na yung daan, mas mabilis siguro. From Tarlac City. This is really nice, pare. Ayun na, may mga lumalangoy na doon. Ewan ko kung nakikita nyo. Oh. Enough talking, pare. We're at the beach, man! Damn. Wow. Ang sarap lumangoy. Though, ride kasi yung pinuntahan natin tsaka dagat, hindi yung paglangoy talaga. Damn. Wow. I need to record properly, man. Oh, shit, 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 shit. This is Jay Suave of Suave Motovlogs. At na ngayon, nauutal sa sobrang excited sa dagat. This is Jay Suave of Suave Motovlogs. At ngayon, nandito tayo sa Lingayen Baywalk. This is Jay Suave of Suave Motovlogs. At ngayon, nandito tayo sa Lingayen Baywalk. Awa, putang ina, pwede, pwede. No, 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 no. Medyo natatawa ako. <laughs> Kasi tingnan yung suot ko pang motor, naka leather bag pa ako. Hindi siya akma dito sa beach. Kasi yung mga nasa harap ko ngayon, naka pang swimming sila. So, di talaga akma. Ah, parang sarap. Kung naririnig nyo lang yung hampas ng alon sa shore, bro, ang sarap. Pero kung konti ang nagbe-beach ha, konti ang naliligo. Siguro dahil nagsiuwian na yung mga, kumbaga hindi na bakasyon eh. Look at that. Grabe pare, ang sarap tumambay dito. Ang sarap tumambay dito pag gabi siguro, no? Pero kung may upuan tayo dito, tas may chichirya, tapos may can of soda. Sarap mag-isip-isip, no? Mag-unwind.
Pero let's enjoy muna. Siguro hanggang doon lang, lakad lang tayo hanggang doon, pabalik na tayo. Grabe, sarap nga naman dito. Chillings lang, walang masyadong tao din.
Ayukan mo sabi! Ay, kita tayo.
Yan, maiba tayo. Kung katulad ko ikaw na palagi lang short ride, or kahit hindi ka nagra-ride eh. Kahit anong sasakyan ng gamit mo, motor, bisikleta, four wheels, tapos hindi ka nakakalayo, ano pang silbi ng ginagamit mo na sasakyan, di ba? Galing naman gumawa dito, ang ganda niya magsulat. Pero yun nga, all I'm saying is, you gotta explore the world, man. Kailangan mo makaalis sa kwadradong kwarto kung saan ka nakakulong ngayon at nanonood sa isang kwadradong frame sa YouTube. Katulad nitong channel ko at nitong video ko, kailangan mo makaalis dyan at lumabas ka. Explore mo yung mundo, yung kabilugan ng mundo. Lumabas ka sa kwadrado at tignan mo ang bilog na mundo. Napakaganda. Parang napakalayo naman ng binahe ko, pare. Pero this is a start, pare. This is a start. Kung kaya ko, kaya nyo rin. Kung nasiyahan ako, magandang pakiramdam ko, masisiyahan at magaganda rin yung pakiramdam ninyo. Pero nya, explore mo yung mundo. Nabubuhay tayo dito sa mundo para mag-explore, para tignan, para explore ang inilikha. Di lang tayo para magkulong sa kwadrado na kung saan tayo namumuhay. Tandaan nyo guys, nabubuhay tayo sa bilog na mundo, hindi sa kwadrado. Hindi talaga bagay yung suot ko. Grabe, ang sarap naman na to. Magtotropa kayo tapos, pero feeling ko malalapit lang sila. <laughs> Wait lang, paano yung zoom to? Oh, intro ka, mag-intro ka.
Kuya, lima mo nga, kuya.
Ha?
Ang pagkain lang, kuya.
Luwil naman, naliligo ka pa eh.
Hindi, pabili ko pagkain.
Pangkain? Saan mo itatago? Saan mo ibubulsa?
Doon po sa bike namin. Bike namin.
Ah, sige, sige, bibigyan kita. Taga dito lang kayo?
Apo.
Sige, ligo na kayo, ligo na. Ate, taga saan kayo? Mangatarem? From Mangatarem hanggang dito, ilang oras lang yung biyahe?
Siguro nasa around 30 minutes.
Bye. Mga kabataan ngayon, ganyan yung trip pare. Yung kabataan ko, ewan ko, nasa bahay lang siguro ako nung that time. Nah, just kidding. I'm a Baguio City man, I'm having fun. Naka-white pa sila, naka-color coding. Ang sarap naman ng magtatropang ganyan pare. Hanap pa tayo ng kakainan. Ayoko lang nararamdaman yung init. <laughs> Sobrang init. Nakatambay sa tabi ng motor natin yung mga ano, siklista. Ayan yung mga tropa natin, tinatawag na tayo. Ano, balita?
Ano Kaka-start ko lang sa YouTube, Suave Motovlogs.
Ano page kuya?
Kaka-start ko lang last week. Gano'n nyo katagal binahe yung Mangatarem hanggang dito?
2 oras. 2 oras lang ako.
2 oras? Layo. Hindi kayo nadadayo ng Tarlac? Nagbabiyahe kayo doon? Isa sa Tarlac, Camiling? O sinasagad nyo hanggang bayan? Ha? Sagad? Lagi kayo dito?
Ngayon lang ho.
Ngayon lang. Ako din eh.
First time.
First time.
Taga saan po ba kayo?
Tarlac. Kasama natin yung mga tropa natin taga ano, Mangatarem Pangasinan. Yan, mga siklista. Ngayon hanap muna tayo ng kakainan. Kasi gutom na, tsaka uhaw na. Order tayo ng lechon paksiw, tsaka kanin, of course. Medyo na-drain ako dun, pati yung boses ko. May soft drinks po kayo?
Meron po.
Sobrang gutom na ako. Wala yatang masyadong dumadayo nagdadagat dito. Wala masyadong dumadayo.
Sa ano, ma or tourism.
Maraming salamat po.
Okay, thank you.
<clears throat> So di ko alam kung saan napupunta ngayon. Maglilibot muna siguro ako. Then magre-record na lang ako pag paalis na. So yun guys, naka-gear up na ulit tayo. We're gonna head back home. Hindi ko na sure kung makakapaglibot pa tayo pero nalibot ko naman na kanina. May mga hindi ako na-shoot. Medyo nag-enjoy ako sa pakikipag-usap sa mga tao. Mga lokal dito, eh, mga dayo din. Masaya, masaya. We're gonna head back home. I'm really glad. I'm really happy na I get to vlog this kind of things. Hindi lang para sa growth ng channel ko, hindi lang para sa mga gusto manood, kundi para sa akin na rin. Kasi napipreserve ko yung mga memories na ganito na, alam mo yun, kapag nabibusy tayo sa work, nabibusy tayo sa buhay, kinakain tayo ng realidad. Mapapanood natin sa isang video na we had fun. No? One time, nakapag-ride tayo, solo ride at nakapunta tayo ng beach, you know, at nakapagsaya tayo before tayo mabusy sa work ulit. Kasi kaka-start ng bagong taon, di ba? So, yun. I think we're gonna head back home na, and then, yeah. Medyo na-drain tayo. Mababa na yung energy. <laughs> Ito ang challenge, pare. Since nakapag-solo ride na tayo, challenge natin, anong next? Para sa isang motoristang hindi naman talaga naglo-long ride, eh, saan yung next? So, iba tong dadaanan natin ngayon. Kasi doon tayo galing eh, doon sa likod eh. Provincial Capital of Pangasinan. Ang Lingayen, Pangasinan ay ang capital ng Pangasinan. Actually, hindi ko na naman alam kung doon dinadaanan natin eh.
So dito humahaba ang biyahe sa mga di natin alam ang daan. Ah, okay. Nadaanan natin to kanina. Okay. Natandaan ko. May lumabas na bus dito kanina, Victory Liner.
May ADB dun, no? Sa mga ano, ganap ng ADB, merong ADB 160 available dito sa Lingayen. Biyahe kayo pare. Putang ina. At gusto ko magsabi na may energy, wala na talaga. Lahat ng motovloggers na pinapanood nyo, feeling ko ako yung pinakamadaling mapagod. Ito pala yung bridge na sinasabi ko kanina na hindi ko na-shoot. Banking, banking, banking you. Eh, yung mga nakasabay natin kanina, taga Mangatarem.
So yun, nag-stop over tayo. Siguro mga 10 minutes na tayo dito. Stretching lang. Nalagpasan na natin yung bayan ng Mangatarem. Pa-Tarlac na tayo niyan, San Clemente, Tarlac. Saglitin na lang natin siguro yan. Mabilis na lang siguro yan, pare. Let's go!
Tarlac. Okay.
So yun na nga guys, dito ko na siguro tatapusin. Maraming maraming salamat sa panonood at sa pagsama sa akin sa pagbiyahe. Sana nag-enjoy kayo kasi ako nag-enjoy ako. Sobrang saya ko, nakarating ako sa gusto kong puntahan. Kahit na solo ride lang ako eh. At least kasama ko kayo. Nasasabi ko kung ano yung mga gusto kong sabihin at nasi-share ko kung anong mga gusto kong i-share. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana dumami pa kayo mga sumusuporta sa akin at samahan nyo pa ako sa mga susunod natin pupuntahan. Kakasimula lang ng taon at napakarami pa natin pwedeng puntahan. So yun nga, dito ko natatapusin. This is Jay Suave of Suave Motovlogs. Ride safe.